Yan guys, so ito yung mga nakuha ko. Ito mga nakuha ko guys, mga ito, pakunti-kunti, hindi ko na yan tinake ng video. Tapos yan, ito si Bunny, tingnan nyo si Bunny, oh, yan, tinapon nila yan. Na-crack yung ano niya, yung price niya, oh. Ayan. Nagluoy. Pero pwede pa yan malagyan ng white cement dyan. Tapos, pagis-pagisan. Tapos ito din, tingnan nyo yung hanger nila. Sobrang tibay. Isang dosena o dalawa yata ito. Nahirapan silang ano guys, sirain kasi sobrang tibay talaga. Yan, oh, para siyang guma na. Basta, sobrang grabe yung tibay niya. Yun, wala ng presyo ito eh. Parang tinanggalan yata. Ayan. Yan, ito lahat. 2, 4, 6, 8, 10. Dalawang dosena pala ito siguro. Ayan, 10, 12, 14, 16, 18. Ayan, yung iba doon, may nakita akong tatlo o apat ba yun na? Nano nila. Grabe yung tibay na hanger nito. Mahal na mahal na hanger. Tapos ito, ayan, parang ano yata ito ng aso. Parang pakain ng ano ng aso ba? Pakananan sa iro. Ayan lang yan siya. Saka yan. Yan, may chocolate. Ayan, nakasealed pa. Coins. Happy Hanukkah pala ito nga na chocolate. Ayan, at saka ito, may nakuha din akong bowl. Itong klase na bowl. Ayan, guys. Uy! Basag pala siya, oh. Kasayang, ganda pa naman. Pang ano ng chopstick. Chopstick. Uy, nabasag. Ano natin yung ano. Ayan, ito guys, nakakita ako nito. Ito yung takip. Sobrang tibay. Ito lang yung nakita ko. Tapos, mga ilang ano, araw, nagdumpster ako, nakita ko ito. Sana ito yung takip. Ito pala yung, ay, hindi. Ayan, sobrang laki. Hindi siya yung takip. Pero pwede ko ito magamit sa ibang lalagyan. Sobrang tibay, oh. Baka makakita na naman ako sa susunod. Hindi lang, hindi pala siya. Ayan, oh. Ayan yung price niya, guys, oh. $99. Sobrang ano, oh, ganda. Makabughat. Akala ko yan yung takip niya. Ayan siya. Masarap na lagyan ng, ay, masarap. Maganda lagyan ng mga, yung luto na mga ano, ulam pag may mga gathering. Ayan, ito guys, nakuha din ako ng candle. Ito, cute sa candle. Tingnan nyo. Kabango, bango, bango. Ayan. Ang gandang kandila. Ayan, oh. Ay. Buti na lang hindi nabasag lahat talaga. Ayan lang, may crack konti. Crack konti lang siya. Ganda. Ay, kanindot. Ayan. Di ka talaga masiro. Ayan pala, oh. Pati ito kinuha ko. Gandahan kasi ako. May mga kandila ako doon na walang takip. Ayan, meron akong bowl. Pang dog din siya. Uy, kaganda ka cute. Ayan, ayan, ibigay ko yan sa ano. Ayan, may ito. Ito din. Sterling silver, guys. Sana meron yung ano, meron itong kakuan, anong tawag dito? Kapareho. Ayan, ito din is Ayan, binalot pala nila, oh. Shampoo, ano ito? Shampoo siguro. Uy. Ayan guys, uy. Kahumot. Ay, kahumot conditioner. Yan guys, okay, crack, parang crack yata ito ng ano. Ayan, parang crack. Ayan, oh. Sinadya nilang i-crack. Biotin collagen, may ano pala. Hala, maganda ito sa buhok kasi may ano, biotin. Ang paano ng buhok natin para hindi magkalagas-lagas. Ayan. Ayun guys, malaki yung crack niya. Ayan, okay lang yan kasi i-transfer ko yan sa marami akong mga ano doon. Empty. Ayan, ano ko paglagay para hindi mayabo. Nag-ano talaga siya. Ayan, meron akong ganito, cute. Tama-tama yung ganito na isa, na ano na yung guma dito. Yan yung mga takip dito ng kaldero, kaldero guys, nakikita na lang sa ano, basurahan. Ayan, ito din is, ano na, ano ito? Nickel free, 14 karat, gold plated lang pala. Oh, ayan, kalendar yan siya guys. 2025. Ayan, oh, tingnan nyo. Ito cute. Kaso lang, wala nang isa. Sobrang cute talaga. Ayan, may pa pearl pearl. Cubic, ayan, oh. Glass pearl. Nickel free lids. Ayan. Itago lang. Itago ko pa rin yan kasi makikita natin yung mga partner niyan sa susunod. Cute. Ito din is takip ng kandila. Ewan ko bakit ko kinuha yan. Marami kasi ako mga kandila na walang takip. Kinuha ko na lang kasi pa magamit yan siya. Mukha na akong ganito, Epsom salt. Ayan yung Epsom salt. 14 essential oil. Kabango. Ayan. Ang bango ng mga ano. Mukha ko. Tapos ito guys, is calendar ito siya. Tingnan niyo yung calendar, sobrang dami. Ano natin, di isibog. Ito din, lagay ko muna doon. Ayan, oh. Ito may mga crossword puzzle. Ayan, oh. Ayan, mahal pa naman ito bilhin. May ano ito eh, may price. Saan yung price dito? Mostly dito yan nilalagay nila. Ayan, oh. $10 pala. Ayan, sobrang liit. 999. Saka ito, crossword world. Tapos ito, mga calendar, sobrang dami guys. Tingnan nyo. Ito yung mga ano niya. Ayan. 2025 calendar. Iba-iba yung ano niya. Iba-iba yung design. Ayan, ito.
Yan, sun, sun. Sandali lang guys. I-ano ko nga, ilabas ko ito lahat. Yan na guys, ito. So, ayan. Ano natin ilagay yung magkapareho. Ayan. Ano ito? 2025 lahat. 2025 yung ano niya. Ayan yung price guys. Tingnan nyo. Tapos sobrang daming tinapon. Oh. Ayan. Ito pa din God. Zakat sila. Ayan. Mga 2025 lahat. Ito din. Diyan ko na lang yan ilagay para ibigay ko yan pag kita-kita kami ng mga ano. Ito din is coloring. Oh, coloring. Coloring book. Ito din big foot. Si Foot Foot. Ayan. Si Big Foot. Oh. Ayan guys. Oh. Itapon ko na lang dyan. Tingnan nyo. Sila. Ayan. Ito yung mga design. Si sila. Ito din. May mga ganito na mga ano ito. Cars. Mga antique na carts. Carts? Car. Ayan oh. Calendar din yan siya. May mga pictures siya. Ayan. Sobrang dami. Ayan oh. Ewan ko. 2025 man tayo ngayon. Bakit may ito tinapon? May aso, wildlife. Ayan yung ano niya. Maganda siya. Ewan ko nagdala lang ako nito. Baka may gusto niyan. Oh, yan. Oh. Calendar, calendar. Ayan. Ayan, ayan. Iring. May iring din tayo. Lang dami guys. Sobra as in. Yan, may ano na yan, butas na yan, pangsabit ng ano. Sabit mo na lang sa maliit na lansang. Ayan, mag-open tayo ito kasi open na. Mayroon ako doon, nilagay ko sa ano. Ito, ipakita ko sa inyo guys. Ito open. Mahal bilihin tapos inano lang na. Ayan, tingnan nyo yung price niya dati is 16.99. Tapos inano na lang nila ng 10.99. Ayan. Tanggal na siya ito guys. Makita ko. Ang ka-cute sa iring. Ayan. <laughs> So cute, right? Dito is 2024. Itong nasa unahan. Pagdating dito, ayan na. Nabot mo kog June, oy. Ayan. January. Ayan. Kada ano guys, may ano siya doon sa itaas. Iba-ibang ano ng pusa, ayan. Yan yung mga ano niya. Oh, ito oh, may duckling na. Oh. Ganda. Daming kalendar. Oh my God. Pilipinas pa yan. Ang sarap yan ipamigay. Uy. Kaso sobrang layo. <coughs> Bigay ako dito pag may tumanggap. Ayan. Si Bigfoot. Si Foot. Si Foot Foot. Ayan. Tingnan nyo guys. Nagbaha ang kalendar. Ito din, oh, magic around you. Hold on to the magic. Ayan. Nature. Ayan, mga ano ito. Ganda. Mga flower. Iba-iba yung ano niya.
Sus, Ginoo ko. Pag ito ibinta, ilagay natin dyan 10. Ang dami na. 10.99 plus tax. Yan. Yan lahat. Tingnan nyo guys, sobrang dami. Ayan, nagbanig. Kasi di na masama. Yan lahat guys. Yan, daming kalendar talaga. Sarap ipamigay dyan sa Pinas. Ayan.